Guys, good morning. Tayo eh mag-jogging muna para sa pansarili natin. Kailangan natin ng konting exercise dahil sa tayo ay nagkakaedad na. Iba na ang katawan natin, hindi na tayo bata.
Napakainit. Di mapunta abukado.
Mataas yung ano ng tubig eh. Level oh. Lubog yung kanilang ano eh, oh. Pinaka damara. Yung lamesa at upuan nilubog ng tubig eh, oh. Mataas sa level. Nagpawala yung Angat na. Maraming nagja-jogging dito pagka umaga. Concern na sila sa health. Ganun talaga. Kailangan eh may concern sa health. Hindi puro trabaho, lamon, tulog. Pagkain natin ngayon eh, karamihan eh nakakalaso na. Lakad lang tayo, lakad. Exercise, exercise for cardio.
Abela. Baba tayo, baba. Mas gusto ko dito sa baba kaysa sa taas. Chucho! Kilala mo ba ako, Chucho? Mataas yung level ng tubig ngayon eh. Ayan oh. Yung kanilang lamesa ay lubog. Sarap dito maligo eh oh. Pag-picnic. Habang kumain, habang ang paa mo'y nakalublob dyan sa tubig na yan ha. Nakaupo sa uh, upuan. Ang linaw ng tubig oh. Alam niyo yung ganitong mamasyal tapos eh, maglakad-lakad ka, exercise na yan. <clears throat> No need na tayo eh mag-jogging-jogging. Ito, maglakad lang tayo eh. Ito exercise na eh. Ito tayo. Kala ko may ginto eh. Doon sila sa riprap mag-jogging, mga nag-exercise. Ako naman dito sa tabi ng ilog. Ha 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 ha. Trip ko to. Mas masarap dito mamasyal. May aakyat din tayo dyan sa uh, riprap pauwi. Ganda ng lagasdas ng ilog dito ah. Oh. Ah. Yup. Ako, mapabasa pa yung sapatos ko. Oh, lamig. Sarap. Ah. This time my love is forever.
<coughs> Mayroon pa pala isang damara dito oh. Kinain na ng kinain ng ilog yung part dito eh. Dito kasi sa may kabilang ibayo na yan, lupa yan eh. Hanggang dito yung lupa eh, sa gitna natin na ito. Eto, sa gitna natin na to, lupa yan hanggang doon. Ang ilog lang dati nandoon. Ngayon kinain na ng kinain ng ilog ng tubig yung lupa dyan sa kabila. Kasi ang hampas ng, ang agos ng tubig mula sa itaas papunta dito. Kaya sa tuwing bumabaha ay lahat yan kinakain ng ilog. Yan ang ano dyan. Kawawa yung may-ari ng lupa. Kinain na ng ilog. Kay ano yan eh, kay Ka Rene Cabayo. Nung nabubuhay pa. Si Ka Rene Cabayo ang may-ari niyan. Diyan kami namimitas ng ano dati. Nakipitasan ng talong. Nagdadamo sa tudling. Matagal na yun, way back. nineteen nineties pa yun. Bata pa ako nun. Aha, ganda dito ah. Talaga mga kulang tayo ng discipline mga ka-explorer. Sa totoo lang. Kasama na sarili ko dyan. Ang basura tapon dito, tapon doon. Aray ko. Oh. Ay, napatid pa ng ano, klaseng bulaklak to. Panggamot sa ano to eh, sa tawag din eh. Panggamot sa buni. Babalik ulit tayo doon sa riprap pa uwi. Doon, doon. Tayo maglalakad. Tayo magja-jogging. Lakad jogging. <clears throat> Eto na tayo. Ito na tayo sa riprap. Puntahan muna natin ang pinakadulo bago tayo bumalik. Lapit na tayo sa dulo. Diretso to ng bagong munisipyo guys. Ayan, pinakadulo niyan, diretso na ng bagong munisipyo yung tinatayo din sa Angat. Approximately magmula sa dulo nito, nitong riprap, nasa two kilometers po ang layo na nito eh, ang haba. <clears throat>
Eh,
Malapit na madaanan to, makakabawas traffic na pagka ito eh ah, nabuksan na sa mga sasakyan. Sa ngayon hindi pa. Pantao lang to. Pero pag ito ay nasemento na hanggang doon sa bagong munisipyo, pwede nang daanan to ng mga uh, light vehicle. Ayan. Barangay Santa Lucia yung kabila na yan. Ito naman ay papunta sa Sabang. Papuntang Marungko. May daan dito papuntang Marungko. Let's go. Balik tayo. Walking again. Pauwi na tayo guys.
Naalala ko nung kami mga maliliit pa doon. Doon kami nangunguha ng kaimito sa kabila na yan. Mga kabataan, batang nineties, diyan kami naliligo. Masaya kabataan namin dyan sa kabila na yan. Ngayon, alaala na lang. Hindi na tayo bata. Tayo eh,
Si Danilo, yung lagi bumabata sa atin.
matanda na. May edad na. Uwi na tayo. Tapos na, uh, pagod. Ah. Ito.